Grabe nga baha. Ay. Kaya lang dasay. Kaya lusot ah. Lusot lang ah.
Ay, pagkita na kuya.
Dagat. Oh, baboy kay lo. Big, manugbata pa oh. Big. Dagat na ang palibot. Naan, Panit-an, dagat sa Panit-an. Dagat na sa Panit-an, Kyle. Ang mga malay ni kung wala sila mga bugas na sa tabok daon, di sila kalusot. Gutom. Or else libot sila sa babaw eh. Dagat, Kyle. Na dagat sa Panit-an. Ha? Gikurog na gani. Baskog pa niya nga.